So ayan guys. Nandito nga po pala tayo sa Taytay Rizal. Ito po yung binibisitahan nila. Yun. So guys, mga kabisaya, ito na. Ang ganda rin ng view doon. Yun. Yun yung mga kasamahan ko at iniwan na ako. Yun, ang ganda ng uh, papailaw. Ganda dito guys. Ha? Ah, putik. Ang ganda. Ganda ng view. Yan, mga dalawang oto. <laughs> Oh. Ganda. Taytay Rizal. Yun guys. Ang, ang ganda. Marami din vlogger dito guys na pupunta dito. Yun. Oh, ang ganda ng view. Pupunta sila dito ng madilim para makikita ito yung mga ilaw. Ayan. Yan. Yung aking mag-ina.
Naka-live ka?
Oh, hindi. Eh, eh ano ko to sa YouTube channel ko. <laughs> Yeah. Yung aking baby. Aking asawa. Jesus. Hi baby, hi. Hi. Ba't dyan sa motor? <laughs> Sa ba? Ito yung bayaw ko.
Ah.
Kargahin mo si Aning.
Picture mo kami dyan. Picture mo kami.
Lima kayo?
Oo.
Ah, ano sabi? Yan, picturean ko daw sila. Nak. One, two. Isa pa. Go. Ha? Ayan, ang ganda ng view doon. One, two. Shot. Isa pa. One, two. Ba't palayo ka? One, two. Apat na konti. <laughs> Yeah. Oh.
Wala na ako.
Ang, ayan na, ayan na boy.
Ganda, ganda. I-ano, kami ha.
Ang ganda.
O kaya itag mo kami. O kaya itag mo kami, ha?
Ba't ako wala?
Ang ganda nito, ang ganda ng langit ay.
Sky View Cafe. Yan guys, oh. Wow, ah. Ganda naman. So guys, dito muna tatapusin ko video na to.